So guys, naplatan kami. Bali yung sasakyan namin na natusukan ng 10 laseta. Kaya maglalakad muna kami. Ayan oh. Nandito po kami sa bundok ng Shalala na mahirap pong mapuntahan. Magpapapawis po kami dito. Yun oh.
Kayo ni Bea.
Yeah! Bali sila muna po sumakay doon sa sasakyan. At gawa yung aking Fortuner na binili dahil nga second hand, hindi ko pa nakukuha, tapos flat pa. Kaya lakad muna kami. Yan, bali si Donya, ang Donya nyo ay naglalakad po muna. Nandito nga po pala kami sa bundok Shalala. Ano yung Shalala? Yung My heart goes shalalala. Yun, yun, yun. Init pa man din. Pero papayos ko na yung Fortuner ko. Baka gawin kong Ford. Ford Medina. <coughs> Andrew Ford Medina. Mamaya uli ah. Bye-bye. So what's up mga guys? Dahil nga po nandito tayo sa Bundok Shalala, may mga iba't iba tayong pagkain na makikita. Katulad po na ito. Yan. Alam niyo ba ang prutas na to? Kumbaga, kung sa Pilipinas, ito po ay atis. Atis, meron po siyang buto. Ayan po, oh. Maliliit po yan, oh. Kakainin po natin. Baka sabihin nyo, hindi ito nakakain. Kakain natin. Masarap siya, para sa ano, yung orange. Orange juice. Mabubuhay ka dito sa bundok ng Shalala. Basta alam mo yung mga pagkain dito guys, ha. Mga malalaking kabayo dito po sa bundok ng Shalala. Yan, oh. Sige. Susuwagin mo ako. Ibibidyo kita. Oh, sige, sige, sige. Oh, ibibidyo kita. Oh, ano? Oh, sige, suwagin mo ako. Oh, sige, oh, ibibidyo kita. Kita ka sa camera. Alam mo, ha.
Bagong ano yun, bagong labas ng
Tayo, saan po kayo? Naliligaw po ba kayo? Alin? Alin? Guys, medyo malayo-layo na po yung nalakad namin. Ngayon, dadaan po kami sa napaka nakakatakot na baha. Ito po, kung tawagin ay tsunami. Kung dito sa bundok ng Shalala, napakalaki po ng alon na to. Ang hirap pong daanan to lahat ng sasakyan. Pero ngayon, pipilitin po namin. Ito, tingnan nyo ha. Tingnan nyo. Talagang ang alon niyan, sobra. Kita nyo guys. Oh. Kita nyo, napakalaking alon niyan. So, guys, kailangan kong tawirin to. Ha? Tingnan nyo, tatawirin ko yan. Tawirin ko na po to ha. Ah. Oh! <laughs> Kita niyo to, guys. Sobrang delikado talaga ang daan. Muntik na ako madulas. Muntik na ako madulas, guys. Buti na lang. Talagang ginalingan ko. Ginalingan ko, buti na lang. Kaya delikado po lahat ng dadaan dito sa bundok ng Shalala. Mag-ingat po kayo. At hindi po talaga madali. Kaya i-update ko po kayo pag makarating kami sa pupuntahan namin.